Imaginein mo, kumikita ka ng millions of pesos every month, pero naging broke ka pa din. Parang imposible mangyari, di ba? And yet, that is precisely what happened sa bodyguard kong dating sikat na boxing heavyweight champion sa buong mundo. Ang tapang nitong bodyguard ko na to. Pag hindi nakakasuntok to, nangangagat to eh. At dahil sa galing at lakas niya sa boxing, he earned up to $300 million sa buong career niya. Pero in 2003, he ended up with nothing in his bank account at negative 23 million pa dahil sa mga utang. Despite his astronomical earnings, namumuhay pala siya ng paycheck to paycheck o ginagastos din niyan lahat yung mga kinikita niya dahil natrap siya sa isang high-end rat race. Yes, ang pagiging trap sa rat race ay pwede din mangyari kahit pa milyon ang kinikita mo. It's a shocking story, di ba? Pero wag ka, hindi ito isolated case lang. Ito ang same story na paulit-ulit lang nangyayari, mapa-celebrity man yan o simpleng tao. Different actors man ang gumaganap pero same ending. Tignan mo yung relationship mo sa pera. Nawawala ba agad to as soon as you earn it? O feeling mo ba kahit gaano kalaki ang kinikita mo, palagi ka na lang nag-e-end up sa same spot? Kinakapos pa din o wala kang naiipon? This raises a very serious question. Bakit karamihan sa atin ay nag-i-struggle sa pagmamanage ng pera kahit pa malaki ang kitain natin? This is a mystery na once and for all gusto nating masagot sa video na to. Dahil merong mga hidden money lessons na hindi tinuturo sa formal education. At yon ang malalaman mo ngayon. Ang pera. Ano nga ba talaga to? We all know the basic meaning of money. Ito ang ginagamit natin to buy things. Pero there is more to it than just that. Isipin mo, kapag bumili ka ng bagong cellphone o sandwich o kapag bumili ka ng movie ticket, gini-give up mo ang pera mo dahil tingin mo ang pinapalit mo dito ay something worth it. Ang pera, sa madaling salita, is all about value. Imagine, pinapalit mo ang isang shiny rock for a cool seashell by the seashore.
Money works the same way, pero instead of rock and shell, we use peso, yen, dollars, o euros. This trade is based on what we think something is worth. Kapag binayad mo ang pera mo, you're actually saying, this is worth it para sa akin. Pero here's the catch. Hindi naman ikaw lang ang nagseset ng presyo. It is set by everyone who's buying and selling, o yung tinatawag nating market. So kapag iniisip ng karamihan na itong isang brand ng cellphone na to is awesome, then yung presyo niya ay tataas. Or kapag tingin ng karamihan ay pangit naman to, ang presyo might go down. Now, why is this important? Dahil understanding money as just a symbol of value will help us realize na ang pera by itself ay hindi masama at hindi din mabuti. It's how we use it that matters. Maraming tao pa din kasi yung naniniwala na money is the root of all evil. Pero think about it. Money is just a tool. Parang isang martilyo. Hindi mo naman pwedeng sisihin ng martilyo kung bakit pangit at mahina yung pagkakagawa sa isang bahay, di ba? Kasalanan yun nung karpintero niyong si Mang Kanor kung ano-ano kasing inaatupag. The same goes with money. Kapag inisip mong money is a symbol of value, you start to see it differently. Hindi lang naman ang pagkakaroon ng limpak-limpak nito ang mahalaga, kundi kung ano ang ginagawa mo sa pera mo. Do you spend it all quickly? O do you save and invest for later? Do you buy things that gives you immediate pleasure? O do you invest in things or assets na mas magiging valuable pa in the long run? Para mas mapaliwanag kong mabuti, gamitin natin ng isang story. Picture a farmer na nagtatanim ng mga apples. Nagtrabaho siya ng husto buong taon to finally have a big basket of apples. Itong mga mansanas na to ay valuable kasi gusto ng mga tao to. Now, the farmer can trade these apples for money. Itong pera na to represent the value of his hard work. Ngayon, pwede niyang gamitin ang pera na to to buy seeds, tools, at iba pa mga kailangan niya. Ang mga apples were his value. At ngayon, yung value na yon ay nalipat na sa pera. Pero what if that farmer spends all his money to buy the new iPhone 15? Apple din naman daw kasi yun eh. Sure, he will enjoy it for a while, pero ano na yung mangyayari sa susunod na harvest niya? Wala na siyang perang pambili ng mga seeds o tools.
This is why understanding the value of money is so important. Kasi it's all about making smart choices na makakatulong sa'yo in the long run, hindi lang panandalian. So again, the big question is, what's your relationship with money? Do you see it as something na dumadating pero mabilis ding nawawala? Or do you see it as a tool so you can store value and build a better future? Itong simple shift sa thinking na to pagdating sa pera can make a big difference sa financial future mo. Tandaan mo, ang pera ay hindi lang simpleng papel o barya. It's a representation or symbol of value, your hard work, and your choices. Use it wisely, and it can help you achieve your dreams and secure your future. Understanding this is the first step para ikaw ang maging master ng pera. Lahat tayo may habits like brushing our teeth o checking our phones. Pero alam mo ba na kung paano mo i-handle ang pera mo is also a habit? And some habits can lead to big trouble if hindi tayo nag-iingat. Isipin mo to. Pag nakukuha mo ang sweldo mo, you feel somehow rich, di ba? Pero by the end of the month, feeling broke ka ulit. This is a common problem for many people, kahit pa yung malalaki yung sweldo. So ano yung ugat ng problema na to? One big problem is living paycheck to paycheck. Ibig sabihin, ginagastos mo lahat ang perang sinasahod mo bago pa dumating yung next paycheck mo. This will be very stressful kasi isang unexpected bill lang, like car repair, can throw your whole budget into chaos. At sobrang delikado nito, lalo na laganap ngayon yung mga money lending apps. Kaya nauuwi sa pangungutang eh. Bakit ba ito nangyayari sa atin? It often comes down to two sneaky traps: the ostrich effect at the hyperbolic discounting. Ang ostrich effect ay kapag we ignore our money problems, hoping they will go away on their own. Kaya nga tinawag na ostrich effect eh. Parang nilulubog na lang yung ulo natin sa lupa kaysa harapin ang problema. Ito yung feeling na ayaw mong tignan yung bank account mo pagkatapos ng big shopping spree dahil natatakot ka sa makikita mo. Pero ignoring it won't make it better. In fact, mas mapapalala pa nito yung sitwasyon minsan. Ang hyperbolic discounting naman ay isa pang tricky habit. Ito yung mas gusto natin yung maliliit pero immediate rewards kaysa sa mga malalaking returns kaso it will take some time.
Halimbawa, meron kang 1,000 pesos. Pwede mong isave to para sa mas importanteng bagay like buy a share ng isang big company sa stock market. Mamaya i-share ko sa iyo kung paano to. Or, you can use this 1,000 pesos right away to buy a nice treat. Karamihan sa atin, mas pinipili yung treat kahit pa ang pagsisave at invest will be much better in the long run. It's like eating a cookie now instead of waiting to have the whole cake later. Laging katwiran ng karamihan, you will only live once, so i-enjoy mo na lang. Teka, teka, paano ka naman talaga mag-e-enjoy kung after ng mabilis na sarap, eh puro ka naman financial stress at wala ka pang peace of mind pagdating sa pera? So, paano natin maisasaayos ito? Let's go to the next part. Para maitama ang mga maling financial habits, you need to manage your money wisely. Ang unang step ay awareness. Kailangan mo malaman kung saan napupunta ang mga pera mo. Imagine, yung pera mo ay parang yung tubig sa isang timba. Kapag may butas ang timba mo, yung tubig will keep leaking out kahit gaano pa karaming tubig ang ibuhos mo sa timba. Para matakpan mo yung butas, syempre kailangan mong malaman kung nasaan ang mga to. So start by tracking every peso you spend. Isulat mo lahat ng gastos mo sa isang notebook o use an app. This will help you see kung saan napupunta ang mga pera mo. Next step, create a budget. Ang budget ay parang map para sa pera mo. It will help you decide where your money should go. Kesa magtataka ka na lang kung saan na naman nagpunta yung mga pera mo by the end of the month. Di man lang mga nagpaalam, bigla na lang nawala, di ba? To make a budget, just do the very basic. I-divide mo ang monthly income mo into three main parts: savings, needs, at wants. Ang savings ay para sa future mo. Maaaring sa umpisa, save for emergencies muna. More on this later. Then, save para sa retirement mo o big goals like your dream house or your car. Try to save 10 to 20% ng sahod mo. Ang needs naman, ito yung mga bagay na hindi ka mabubuhay kung wala, like house rent, foods, groceries, water, electricity, tuition ng mga anak mo. Siyempre, ito yung priorities mo. At yung wants, ito yung mga bagay na nai-enjoy mo pero hindi mo naman talaga kailangan, like eating out, movies, or new clothes. Okay lang naman bilhin ng mga gusto mo pero do it wisely.
Let's break it down. Say kumikita ka ng 50,000 pesos every month. Set aside mo agad yung 10,000 para sa savings mo, 30,000 para sa needs mo, and 10,000 para sa wants. Gawin mong flexi si wants. Maybe 5,000 pwede na. By planning your spending, masisigurado mong mako-cover mo ang mga pangangailangan nyo, makakapag-save at invest ka while still having fun. Next, cutting expenses is also important. Tignan mo yung mga spending mo and ask yourself, kailangan ko ba talaga to? Maybe pwede mo nang iskip yung extra Starbucks mo once or twice a week at magsettle ka na lang sa 3-in-1. Yung mga small savings mo can add up over time and make a big difference pagdating sa finances mo. Next, pag-usapan natin yung emergency fund. This is a special savings account na para sa emergencies lang, like car repairs, house repair, o medical bills. Isipin mong para tong safety net mo at ng pamilya mo. Try to put up emergency fund na katumbas ng 3 to 6 months ng salary mo. This will give you peace of mind knowing na handa ka sa kahit anumang unexpected events. Investing, syempre, is another smart move. Once meron ka ng emergency fund, you can start focusing on growing your money. You can either start a business, invest in real estate, o sa paper assets like bonds o stocks. Out of these three, ang pinakamabilis mo magagawa ay ang mag-invest sa paper assets like sa stock market. At nasabi ko kanina, kahit as low as 1,000 pesos lang, pwede ka na magsimula. I-check mo yung video na to mamaya para malaman mo kung paano. Finally, pumunta naman tayo sa utang. Kung may utang ka like credit cards or loans, make a payment plan to pay them off as soon as possible. Sayang kasi yung interest na binabayaran mo doon na pwede sana mapunta sa savings mo. At mag-ingat ka dahil nabanggit ko kanina na nagsulputan yung mga money lending apps ngayon. Nilapitan nga ako nung isang good friend ko nung isang araw kasi namomroblema siya. Nag-loan kasi siya sa isang money lending app called Digido for 25,000 pesos and she's paying 5,600 every 14 days. Hindi lang to yung first time niyang mag-loan sa company na to kasi nababayaran naman daw niya agad ang full amount. Saka in fairness naman daw, mabilis talagang mag-release ng cash at kapag nabalik mo ang full principal na hiniram mo within 14 days, very little interest lang. Pero, and this is a very big pero, once hindi mo mabalik agad, katulad ng nangyari sa kaibigan ko, dahil malaki na yung naloan niya, doon ka na mahuhulog sa trap. And here's why.
5,600 every 14 days. Ang laki nun ha, for 25,000 pesos loan. Pero I got the shock of my life. Kasi yung 5,600 na yon ay para lang pala sa interest. Walang napupunta sa principal. And she's been paying 5,600 pesos since second week of February pa. So she paid 5,600 six times over the course of her new loan. So, if my math is correct, ang total na naibayad na niya is 33,600 pesos. Pero guess how much pa yung remaining principal niya? Still, 25,000 pesos. I was deeply saddened and totally disgusted sa ganitong business practice. Isipin mo ha, that is around 45% interest every month. At it can go on and on kasi she will pay 5,600 every 14 days hanggat hindi niya napay-pay off yung principal. Sure, she can pay extra on top of that 5,600. At yun yung mapupunta sa principal para lumiit-liit. Pero naman, sobra naman to. Hindi ko sure kung bakit hinahayaan ng SEC ang ganito kalaking interest. Grabe, tumaas yung high blood ko talaga nung nalaman ko to. Kung may experience ka din sa mga lending app na kagaya nito, pakicomment mo naman yung story mo sa baba para makita at magsilbing warning sa mga kapatid natin. Marahil sasabihin ng iba o ng company, eh kasalanan niya, nag-loan-loan siya sa amin eh. While that might be true, pero kasi ang hirap ng malagay sa alanganin pagdating sa pera dahil you will be emotionally triggered to make a move. Ika nga, kakapit ka na sa patalim. And sadly, there are companies who take advantage of that vulnerability. Kaibigan, bago ka sumubok sa mga ganitong lending apps, please think not only twice but 10 times. Quick recap tayo. To manage your money wisely, you need, number 1, track your spending para malaman mo kung saan napupunta ang pera mo. Number 2, create a budget to plan your spending at savings. Number 3, cut unnecessary costs to save more. Number 4, build an emergency fund for unexpected expenses. Number 5, invest wisely to grow your money. At number 6, pay off debt ASAP. And be very, very cautious sa mga lending companies na grabe ang taas ng interest. Ngayong alam mo na kung paano i-manage ang pera mo wisely, it's time to tackle the other side of the coin. What if you can also increase the amount of money coming in? Ito ang sekreto para maging milyonaryo in the shortest possible time.
Since magiging wise ka na sa pag-handle ng pera mula ngayon, it's now time to explore how you can make more money o the production side of money. This means finding ways to bring more money into your life nang hindi lang nanggagaling sa regular job mo. And this can be very rewarding. Kapag nag-decide kang gusto mong kumita ng malaki, gusto mong maging millionaire, you immediately wonder, paano kaya ako magiging milyonaryo? This question can be frustrating kasi yung sagot, eh hindi naman basta-basta darating agad ng biglaan. Kaya yung karamihan nadi-discourage agad at nafe-feel na, baka hindi ko talaga destining yumaman. Ang totoo, meron lang namang simpleng formula para makapag-produce ka ng maraming pera. Marami lang avenues ang pwedeng panggalingan nito. At yon ang nagiging problema. Hindi porke yung kapitbahay nyo eh yumaman sa pagtitinda ng pares, eh gano'n na din yung gagawin mo. Kaso, yun ang ginagawa ng majority ng tao. Kung saan umasenso si Juan, yun din yung gagawing racket ni Pedro. Not knowing na baka yun talaga yung calling ni Juan. You see, kahit may simpleng formula paano kumita ng malaki, crucial naman ang pagpili ng avenue na tatahakin mo. God gave you everything it takes to become rich. Hindi ka lang naniniwala doon. Merong gift na binigay sa'yo si God. Lahat tayo ginawa ni God with a particular gift. Hindi niya tinapon sa gitna ng dagat para sisirin mo, hindi niya nilagay sa tuktok ng bundok para akyatin mo, hindi niya binaon sa ilalim ng lupa para hukayin mo. Nilagay niya yung gift na yon inside you nung pinanganak ka. At yon ang gusto niyang gamitin mo to unlock the life you want. What's your gift? This is the thing na you do the absolute best with the least amount of effort. That's your gift. Kaya kung gusto mong yumaman pero pinasok mo ang isang racket o business na hindi in line sa gift mo, you're just wasting your time. Kasi you are going against what God created you to be. I don't care kung gaano mang karaming beses mo na to nadinig, pero this is crucial. Dahil if you got this wrong, you won't succeed. To know your gift, tanungin mo yung sarili mo, ano ba yung one thing na kapag ginagawa ko, I'm in the zone, I'm happy, I'm inspired? Ano yung isang bagay na I can show my absolute best effortlessly? Kahit ano pa yan. Kahit networking pa yan o paggugupit ng buhok, o dancing, singing, vlogging, o cooking, o kahit pa feeling mo sa eating ka lang magaling. Seryoso, kahit ang gift mo ay kumain ng kumain, pwede ka pa ding maging millionaire. Tingnan mo tong si Chin Chanzu.
Sorry, hindi ko kasi mabasa yung name niya. Wala siyang ginawa kundi kumain. My gosh! Pero meron siyang 14 million subscribers. Grabe, pengin naman ako mga 70,000 subscribers dyan para magka-silver play button naman tayo. Actually, patama yun sa'yo eh. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka naman dyan. Minsan lang ako mag-request eh. At pakipitik mo na din yung like button kung may napupulot kang magandang aral sa video na to. Maraming salamat. Anyway, balik tayo kay Chin Chan Su. So kumakain lang siya and <laughs> guess magkano kinikita niya dito per video, di ba? And she's posting halos every single day. Imagine, very little effort pero huge result, di ba? Nagutom ako bigla, pambihira. So once you discovered your gift, find a problem na pwedeng solusyonan ng gift mo. And once you figure that out, find someone who will pay you 100 pesos. Kahit 100 pesos lang muna para sa gift mo. Para sa solusyon na pwede mong ma-provide. At once you have something that somebody is willing to pay you 100 pesos for, eto ang formula to be rich. It's called times 10. Kailangan mo lang gawin yung exact approach na yon 10 times more. Say, maghanap ka ng 10 taong willing magbayad sa'yo ng 100 pesos. So, magkano na kinita mo? 1,000 pesos na. Kapag kumita ka na ng 1,000 pesos, whatever you did to earn that, do it 10 times more. Magkano na kinita mo? 10,000 pesos na, di ba? So once you earned 10,000 pesos, kung anumang diskarte yung ginawa mo to earn that, do it 10 times more. Now, you will have 100,000 pesos. Sure, you might need to hire and train people or improve your service, improve your marketing. You have to figure that out along the way. And guess what? Once you reach 100,000 pesos, do it 10 times more. And you will reach your first million. That's it. Huwag kang ma-stuck kakaisip paano kumita ng 1 million pesos agad. Start with 100 pesos and do it 10 times more. At habang pinifigure out mo ang gift mo, kung may 1,000 pesos ka, pwede ka nang maging part owner ng mga pinaka-successful businessmen dito sa atin through the stock market. Dito sa video na to, ituturo ko sa iyo yung step-by-step paano makapag-invest in the stock market for only 1,000 pesos. Alamin mo yun sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace out!